Abay, mukhang ready na nga itong si Victor Wembanyama na mag-take over in the NBA next season. Pero bago natin siya pag-usapan, mga idol, ay silipin muna nga natin ang first practice ni Klay Thompson dito nga sa kanyang bagong team. Day 1 din ng training camp ng team ng Dallas Mavericks. At ating silipin, mga idol, ang ilan sa mga pangyayari. At ang una nga dyan, mga idol, ay eto ngang 1v1 ni Kyrie Irving pati na rin ni Dereck Lively. Panoorin natin to. At matapos nga niya na ito, mga idol, nagre-ready na nga itong si Klay Thompson para nga sa kanyang revenge year dito nga sa NBA. At ngayon, mga idol, practicing his 3-point shots. Silipin natin ito. At pati na nga rin ang team ng San Antonio Spurs, mga idol, with their new players, itong si Chris Paul pati na rin si Harrison Barnes ay nag-e-ensayo, mga idol, kasama nga itong mga young players ng team ng San Antonio. Panoorin natin ito. Magiging very exciting nga talaga ang upcoming season netong team ng San Antonio Spurs nang dahil nga, mga idol, ang kanilang puno ng young players na team last season abay nahaluan na nga ng mga veterano in the NBA. Hindi lang basta-basta veterano, mga championship caliber na veterano, mga idol. At ang isang legendary point guard na si Chris Paul na talaga namang matutulungan itong si Wemby. Kaya nga sinabi ni Victor Wembanyama sa kanyang interview with full confidence na ngayong year 2 niya nga daw sa NBA is all about winning na. Yung kanyang rookie year daw is about learning, but this time, ang kanyang focus na ay manalo, mag-compete na, mga idol, here in the NBA. Tapos samahan pa yan, mga idol, na itong si Victor Wembanyama ay nag-add nga ng pure muscle sa kanyang second year in the NBA at mukhang ready na siyang makipagbanggaan, bakbakan at may take over nga dito sa NBA sa kanyang second year matapos ng kanyang very great rookie year. Anyways, mga idol, sa tingin nyo ba ay tatama ang mga naging prediksyon dito kay Wembanyama sa kanyang second year in the NBA na mapapasali na siya sa MVP race? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.